Posible nga bang maabot ni LeBron ang fifty thousand points ngayong taon? Yan ang tatalakayin natin ngayong araw, mga idol. Bali this upcoming twenty twenty-four to twenty twenty-five, ito ang pang twenty-second ni LeBron sa N B A. Grabe mga idol no, twenty-two years na rin para naglalaro si LeBron dito sa liga. Isipin nyo mga idol, forty years old na si The King sa paparating na December thirty, kaya maraming nakaabang sa mga gagawin niya, lalo na't pagpasok na o nagsimula na ulit ang N B A. Ang tanong, kaya pa rin kaya ni LeBron makipagsabayan sa mga mas nakakabata sa kanya? Yan ang dapat nating abangan. Sigurado ako, excited na naman yung mga solid fans ni LeBron, lalo na't makakalaro niya na rin ang anak niya na si Bronny. Pero syempre hindi mawawala yung mga haters ni L B J na every season naghihintay sa pagbagsak niya. Well, hayaan na lang natin yung mga yan. Balik na tayo sa topic. As of now, may forty-eight thousand six hundred thirty-six total points itong si LeBron, pinagsamang playoffs at regular season points. Kung susumahin natin, kinakailangan niya na lang umiscore ng one thousand three hundred sixty-four points para maabot ang fifty thousand career total points. Para sa mga magtatanong kung kaya nga ba ni LeBron maabot ang fifty K points ngayong taon, ang kasagutan dyan mga idol, it's a big big yes. Bakit ko nasabi? Simple lang. Bali last season kasi nakapagtala lang naman si L B J ng one thousand nine hundred eighty-four total points. More than five hundred points yan mga idol sa kinakailangan niyang gawin para maabot ang fifty K total points. Well, noong nakaraang taon, kumakargada lang naman tong si LeBron ng twenty-five point seven points per game sa regular season, habang twenty-seven point eight percent naman pagdating ng playoffs. Kung titignan natin yung stats ni L B J at babase natin sa taon na tatahakin niya, masasabi ko na kaya niya pa rin talaga makipagsabayan sa mga mas nakakabata sa kanya. Last year nga nakapagtala si LeBron ng season high forty points laban sa Brooklyn Nets. Sa twenty-one season na karera ni L B J sa N B A, nag-average lang naman siya dito ng twenty-seven seven. Kung kung tatanungin mga idol, sa tingin ko, yakang-yaka talaga ni LeBron gawin yan. Basta maging healthy lang siya buong taon. Malamang sa malamang sa susunod na season, hindi malabo na makagawa na naman ng panibagong record ang all-time leading scorer ng N B A na si L B J. Kay mga idol, ano sa tingin nyo? Magawa kaya ni LeBron ang score ng one thousand three hundred sixty-four points para maabot ang fifty K points sa susunod na season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Bago ko nga pala tuloy ang tapusin tong video na to, nais ko lang i-shoutout yung mga sumusunod. Shoutout sa iyo Idol J J Sibum, Russell James, Cesar Evaristo, Adalbert Jimenez, Portento, Ricky Felix, Rusty Nail, Jods Principe at kay Idol Ken Malubay. Sa inyo lang mga kasolid, maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo. It's your boy King John, I'm out.